Daw, bako, ano? Kabaya, sapsap. Sariwa-sariwa guys. Oh. Sa kabayas mo kuya, magkano? Isang libo ko, dami ko nabili. Oo po, mura po ito, mura. Magkano na yan, magkano? five hundred. Balot, o yan. Nagkasundo na. three seventy tawagan, buwan-buwan. Dito, Konsi, magkano bigay mo, Konsi? Dito.
Kung lahat itong bako ko na ito.
Oh.
one, two, three, four, four hundred.
Isang magandang buhay mga kapakners. Ayan guys. At nandito muli po tayo sa may uh, Julugan one Fish Terminal Tanza Cavite. Titingin ho tayo mga kapakners sa sariwang tumpukan at, at ano nga ba ang ating mabibili rito. At bago nga ho ang lahat guys, no, shoutout muna sa ating mga manonood. Ayan guys. At maraming maraming salamat po sa inyo pong uh, pagtangkilik po kay uh, Pelong T V. Ayan guys. Maraming maraming salamat. Lalo lalo na po sa mga hindi po sa pag-skip ng aking ads. Thank you, thank you so much po sa inyo lahat. Ayan guys, samahan niyo ako muli rito upang uh, titingnan natin kung ano nga bang ating mabibili ho rito na sariwang tumpukan guys. Araw ho ngayon ng uh, Huwebes. Ayan guys, no? June uh, twenty-six. Ayan guys, tara, let's go. Grabe guys, ganito kadagsa ang isda at dagsa rin po ang mga namimili guys, oh. Dinadayo po ito guys ng iba't ibang lugar. At guys, kung kapag kayo nga po ay pupunta rito, pwede na rin po guys i-Google Maps, no? Julugan one Fish Terminal Tanza Cavite guys. Yan. Ay, yung sa S, sa S, oh. Magkano bigay mo?
three fifty.
three fifty daw, oh, yan.
Dalawang kilo na mahigit yan.
Ito, pwede ka tumawad dito guys, no? Kung sakaling uh, magustuhan mo, no?
Pwede ba pa?
Magkano?
Wala bisuga, boss. Vlogger ba ito, boss? Vlogger?
Ah, pa, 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 shout out po. Daw, bako, ano? Kabayas, oh, sap. Bagong huli pa talaga yan. Ano? Kabayas. Nakuha na yata. Bisugo, sapsap. Kabayas. Ito, bisugo marami. Pakasariwa guys.
Sariwa-sariwa. Ano? Bagsak na lang. Yun, dagdag pa oh. Dagdag pa, dagdag. May hipon pala yun, oh. Hipon, kokonti yan. Kukunti lang. Hipon, meron dyan. Meron oh.
Meron.
Yun, kuha agad oh. Gano'n nakabilis kayo. Kuha. Timbang agad yan.
Yan, bisugo! Lima!
One, two, three. Magkano kaya dyan? Makati, baby? Ah, ito. Ay, ano din pala. Bisugo rin. Oh. Shout out po. Puro bakuko, guys.
Yak, ano?
Konse. Konse, magkano yung konse?
Saan yan?
Yung gano'n, oh.
Ito, ito, ito.
Opo.
O, one fifty na lang yun. one fifty yun. Maganda isda yun.
Ano yung isa? Bak bagaong?
Bagang yun siya, oh.
Oo.
Ay, bisugo yun.
Boss, ano masag, boss? Shout out!
Shout out po. Morning.
Shout out, shout out sa may mga mangingisda dyan!
Ay, maganda yung ulo mo.
Ano masag?
Oh, nakuha na agad, oh.
two fifty.
Bilis.
two hundred na lang. Magkano?
Bigay.
Ha?
Ito, maganda sana ito.
Thank you, oh.
Sariwa. Masariwa yan, guys. Dito, konse, magkano bigay mo yung konse?
Saan? Kung lahat itong bako ko na ito.
Dito. Oh.
one, two, three, four, four hundred na lang. Oo. Ito, gusto mo ba ito? Walang presyo, one fifty, ayun. Ayun.
Ano nangyari sa naputol?
Dambutot lang na, dahil na L C yun.
Ah, inis yun.
Oo.
Bago latag.
Ito, one fifty. Kaya na.
Yung guys, bagong latag. Ay, sige, sorry, sorry, sorry ah. Oy!
Ayan, sakitang.
Magkano sa kitang?
Makakadal ka pa ng paapar.
Oo.
Sakitang.
Ikaw ang mga ginagawa mo, ma.
Sariwa yan.
Oh, magkano?
one fifty na lang. Nanayat ka sa gusto. Nako. Apat na sunog. Oh. Maganda yan. Oo.
Ito may halong ano.
Oo. Titikat yan.
Walang mananakaw.
Ito, buhay na buhay ng limasa guys. Kalalatag lang.
one fifty ho.
Ay, dalawa limasag, birthday kay Kalbo. Hindi kakita.
one fifty yun, yun.
two, two, four, six.
Pera na yun. Baki! Lima yun, baki? Hu, baki? Yun, lima yun.
Konse, wala nang bawas to, Konse.
one fifty.
Wala nang bawas yan. Ito.
Eh, lahat na yan eh.
Ah, lahatan nito?
Oo.
Ah, okay. Di kaya, di pwede sa tumbok.
Oo eh.
Ito, kuya. Ito lang ulit mo, tumapat.
Sa, sa, sa
Apat ang one twenty na lang, oh. Apat ang one twenty.
Isa ba na iyo?
Isa lang.
Oh, sa una siya.
Pareho.
Oo, una. Wala plastic.
one fifty oh. one fifty. Sarap sabaw yan oh.
Oo, yan. Ano? Wala plastic.
Oh, wala plastic oh eh. Yun, kuha na agad din oh. Ito guys, kukunin natin to, one fifty. Kaya lugi dyan, oh, anim na piraso.
one fifty.
two, four, six, anim, pwede na yan. one fifty.
Yan, nakuha na yun noon. Itong dalawa, wala pa, oh.
Oh, ito akin ah.
Oo, ano dyan? To, to, to.
Oh, ito akin oh. Ito akin guys.
Ano siya?
Magkano dyan?
Ito, one fifty, ito.
Sa akin na, sa akin.
Eh, isa lang natin ito siya, ho. Yan, nakuha na yun.
Kasi, ano? one fifty, pwede na. Sa sariwa.
Ano isda yan?
Kitang.
Ano ginagawa mo dyan?
Sabaw, sarap sabaw po. Sabaw, pwede sabaw. Oh, sabaw, paksiw.
Sigang, paksiw.
Sigaw, paksiw, pwede yan.
Yan nyo, isa na lang. Para
Yan, kunin mo na yan, oh.
Ito, Talakitok pala. Magkano talakitok? Kumuha na kayo ng bisugo! Magkano talakitok?
Konse, agad, oh.
Ano plastic? Wala na, puno na to.
Kuha ka ni Kuya, dos.
Isang libo ko, dami ko nabili.
Oo po. Mura po ito, mura. Saan pa kayo galing, Kuya? Saan galing?
Diyan na sa Imus.
Ah, Imus lang kayo. Nagmumotor, motor dito, motor lang.
Malapit lang.
Ah, malapit lang, oh, yan. Galing pa Imus, guys. Namili dito sa Riway Tumpukan. Kaya may nagbablog dito, Kuya?
Ano?
Isang two hundred, saka isang one fifty.
Yan, dali na.
Yun din nakakuha.
Makano na yan? Makano? five hundred. five hundred, oh.
Pre, three fifty.
Two, apat na tumbok, limandaan.
twenty,
Pwede na.
three seventy, pare, three seventy ah.
three seventy, oh, nagkasundo na. Balot, oh yan. Nagkasundo na. three seventy lang lahat, nine. Magkano? three seventy? Ba, panalo na. Murang-mura guys, oh. Oh, kuha. Nadali agad, nagkasundo agad sa presyo. Yo, kuha na agad.
Para hindi na ako maghahati.
Yun.
Ay, naku.
Oh, oh, kumagapang pa. Nagapang pa. Yan. three seventy, napakarami na guys, oh. Panalo, panalo, guys, oh.
Ano to? Oh? Ahas ng dagat. Good morning, idol! Ito guys, gaganda ng kabayas guys. Oh. Dito tayo, maka, magkano kilo ito tayo?
Bili na kuya, kabayas.
Ate kuya, two hundred na lang.
Ayan, two hundred na lang. Ang dami kuya, oh.
Ito, two hundred lahat to.
Mura na, oo. Lahat na yan, two hundred.
Dami, no?
two hundred kuya, dagdagan kita isa
Ayun, may isa pa dagdag.
Tira, tira. Dami itong puka nito guys. Oh.
Ayun, one eighty na lang kuya pala.
Ayan, ayan. Ang daming ano guys. Ang daming, yun, ang dami oh. Bakuko. Latag.
Idol!
Idol, morning, idol.
Morning!
Morning, morning. Ano to, idol? Pitong dagat ba yan? Ano yan?
Alin? Sunog.
Ah, sunog pala yun.
Di pa luto. Sunog na.
Oh, sunog na pala. Ito, magkano tumpok dito?
Oo.
Isang daan. Hmm? Mag mag magkano tumpok?
Tekray, magkano tumpok ng bakoko? Tekray!
Dami guys. Oh.
Bakoko magkano? Bakoko magkano? Tekray!
Buhay na buhay po. Ito
Bakoko!
Ate, one fifty!
one fifty.
one fifty, idol.
Sige, mamaya, mamaya. Grabe, buhay na buhay guys. Oh, na ano. Hindi naman sunog kung tawagin dito. Dito one fifty guys per tumpok.
Bakoko, one fifty na lang, bakoko!
Pero sariwa.
Yan, lapo!
Napula po, buhay na buhay po. Ang daming mabibili ngayon dito. Ito one fifty, makakabili ka rito. Dito guys, ganun din, oh. Bakuko rin. Ang dami bakuko, oh. Ang dami. Buhay na buhay. Di magkano dito? Kuya, magkano? Ganda. Bakuko. Ah, salamat. Kuya, magkano dito, kuya? two hundred. Yun guys, oh, two hundred daw lahat, oh. Ang dami, oh. Ang malaki, oh. Sariwa-sariwa guys, oh. two hundred lang daw to. Ito may mga bakuko, dami, oh.
one fifty sa bakuko. Dito kaya. Ito limasag oh. Ito, buhay na buhay pa oh. Nagalaw pa guys, no? Buhay na buhay pa. Ganda oh, pero bago ito magkano.
Magkano gano'ng alimasag?
Sandaan daw. Sa kabayas mo kuya, magkano? one thirty. one thirty sa kabayas natin guys. Ganda oh. Mga ganda. Ito may bisugo rin, dami. Kasariwang isda dito guys. Magkano dito kuya?
L B.
Ha? Magkano daw?
Tawagan niyo raw, oh.
<laughs> Tumpukan.
L B, patawad ako dito.
Magkano dito, Ate Lenny? three hundred na lang yan.
three hundred daw.
L B, twenty pa.
three hundred daw lahat yan. May bawas pa. Oo. Di ba, may, may. Makuko pa rin.
Aba, sandala, sandala lang.
Bagaong?
Oo.
Sandaan, sandaan, bagaong. Ito maganda yung hipon rin.
Sa barangay Tanod daw.
Oo. Hello, morning. Magkano ang kabayas po? two twenty? Magkano? two eighty ang kilos, kabayas po natin guys. Mga bagong huli lang yan guys, oh. Mga ganda. Dito po, sandaan per tumpok. Oh, sandaan per tumpok dito guys. Ayan. Ganda ng mga isda ngayon dito. Pero wala tayong nakita ano. Makuko pa rin.
Boss, ah, one fifty na lang yun, oh. Boss, alimasag, one fifty na lang, oh.
Dami.
Alimasag, one fifty, one fifty na lang.
Idol, walang hitong dagat? Wala, wala.
one fifty na lang po, pang isda.
Joseph po na ako sariwa guys. Ito danggit mo, magkano to?
Sandaan lang yan.
Sandaan ng kilo. Ayan, oh, sandaan ng kilo. Bagong huli lang yan, oh. Yan guys, sandaan-sandaan lang kilo. Yung malaki mo na yung magkano yun?
Seven, six fifty na lang yan.
six fifty ang tiger natin na hipon, oh. Grabe guys, oh. Napakapangit ng camera ko guys. Bibili tayo ng GoPro para magandang kuha, no?
Ganda na iPhone sixteen.
iPhone sixteen, magandang kuha, no?
Sandaan lang dyan.
Sandaan lang po dito guys, okay, Labos Joseph per tumpok. Yan, oh. Ito, bakuko, magkano?
Ben, magkano yung bakoko mo?
Ay, dalawang daan kilo.
Dalawang daan? Ah, dalawang daan ng kilo sa bakuko, oh. Tiger, magkano kilo, Boss Joseph, no? Yan, six fifty yan. Wala. Oh. Magkano dyan?
Baby, magkano ba ko?
Ay, ano na yun?
two hundred na lang.
two hundred. Wala yung hinahanap ko eh. Sa bis bisugo mo magkano? Magkano kilo? Ah, por tumpok. one thirty.
Hindi, two thirty yun.
two thirty.
one thirty?
one thirty daw sa bisugo.
Wala, boss. Wala. Hmm, two hundred na lang.
two hundred na daw doon. Ito, buwan-buwan, oh. Tawagin to guys, oh. Napakaganda guys, buwan-buwan.
Ayan, napakamura lang.
Wala, walang hitong dagat na te.
Masarap yan, inihaw.
Te bebe, walang hitong dagat.
Ha?
Hitong dagat wala ngayon.
Hitong dagat daw.
Hitong dagat
Wala, wala ngayon ano.
Ano ba yun?
Yung parang sinunggo lang, ano?
Andole.
Oo, oh, oo, yun ang hinahanap ko eh.
Ayun? Wala.
Wala, wala.
Masarap yan, ginagata.
Buwan-buwan, oh.
Ito, nakain ka ba nito?
Ha?
Nakain ka niyan, ayan, malaki yan.
Ito, buwan-buwan kung tawagin, buwan-buwan.
Oo, inihaw. Napakasarap, murang-mura lang.
Magkano?
one fifty, dalawa. Pumili ka na dalawang malaki.
Parang ayaw ng asawa ko niyan eh. Ito, super tumpok mo niya magkano?
Ayan, kabayas, one fifty isa.
one fifty sa tumpok. Ito, may bidbid din guys, oh. Ito, bidbid, oh.
Yan, one thirty lang yan, one thirty. Sariwa, sariwa. Matigas pa.
Oo nga, sariwa nga, no? one thirty.
Sariwa, sariwa, oh.
Oh, pulang-pula, eh, oh.
Sariwa, sariwa yan, kahuli lang.
Bagong huli lang, ano? Okay. Ito, buhay na buhay pa, oh.
Yan, matataba.
Pataba pa, oh. Ano?
Dalawang daan na yan.
Ha?
one thirty, mura na yan, oh.
Ah.
Ayun mo yan, dalawang daan na yan.
Bidbid. Sa bagaong mo, one fifty? Ah, sa Bakuko?
Ah, one fifty ah.
one fifty, tumpok. Ito hinahanap ko rito. Dito tayo, dito muna tayo. Ito may mga bago, bagaong ito sa sandaan.
Sandaan lang.
Ito mga bagaong din guys, dami. Sanda-sanda lang yan guys ha, dito. Ano, ano isda to kuya? Ay, ito yung sunog. Dulas din pala oh. Sunog na no. Hindi pa luto, sunog na. Hindi pa luto, sunog na. <laughs> Sunog pala ang tawag dyan, ano? Oh, buhay na buhay oh. Gumagalaw pa guys oh. Grabe sariwang isda dito guys. Ito, hipong urong oh. one twenty na. Napitik ba ito, ate? Ah, napitik pala yan. Hipon urong. Eh, buhay na buhay pa oh. Ito, halo nga lang ito guys. Ayan oh. Hi, kuya. Morning. Ah, wala yung nahanap ko kuya?
Wala.
Wala eh.
Wala kayong ano?
Wala eh. Ito maganda, napakasariwa ito eh, no? Dito oh, magkano?
three hundred a kilo.
three hundred daw ito.
Doon. Doon.
So, sariwa no. Bagong huli lang ito.
two fifty kilo.
Magkano ito?
two fifty kilo.
Ito yung yapis pa kung tawagin? Ah, yapis na yan. two fifty. Kabayas ka, napakasariwang kabayas din dito guys.